Mas ka dyan, naiirita ako sa'yo. Doon ka kay Krisha. Ayoko na nga po kasi nang siniship kay Nick. Di mo lang inisip na may feelings din naman ako. Kahit pa paano, syempre, kahit alam ko naman hindi naman ako gusto ni Kuya Nick, pero ayoko na nga na siniship ako kay Kuya Nick.
May attitude to. <laughs> Baka nakakalimutan mo mas matanda ako sa'yo kung maka... Naku, yung mga yan, hindi ako ginaganyan.
Gusto mong gawin ko. Hi mga ka-GBs! Ngayon ay pupunta ako sa Gratienza dahil may vlog kami ni Nick. Huh? Official na ba ang CRISHNICK? Meron silang love team for a day? Di man lang ako in-inform. Grabe naman. Mapuntahan nga si Nick. Tatanong ko kung official na ba sila ni Krisha. Di man lang ako in-inform. Nick, official na ba kayo ni Krisha? Nakita ko kasi nag-notif sa cellphone ko, love team for a day daw, CRISHNICK.
Pinagawa lang yung sa akin ng management. Bakit? Nagseselos ka ba?
Huh? Ba't naman ako magseselos?
Nagseselos ka ata eh.
Ang ingay niyo, magang-maga. Ano bang pagtatalunan ninyo?
Wala, kuya.
Uy, huwag mo tawagin kuya. Nasa trabaho tayo.
Ay, sorry.
Ang ingay niyo eh.
Problema na.
Buhok ko sa inyo. Ano ba pagtatalunan ninyo?
Ewan ko, bad trip naman to sa akin eh. Kuya Maynard, bakit ganun? Eh, tinatawag naman kitang kuya, tsaka yung iba. Pero ba't sila ikaw bawal tumawag sa'yo ng kuya?
Ha? Yun ba? Huwag mo pansinin yun. Eh, napag-usapan namin kasi sa bahay na ano, pag nasa trabaho ay huwag mo na siya tumawag sa akin ng kuya.
Guys, mukhang malungkot si Lyka ngayon ah. Siguro, dinadamdam niya yung sinabi ni Kuya Maynard. Tara guys, lalapitan ko lang si Lyka at kakausapin. Uy, nag-iisa ka. Umiyak ka ba?
Hindi, ba't naman ako iyak? Ano ko bata?
Baka kasi dinadamdam mo yung sinabi ni Kuya Maynard eh.
Wala yun. Ka nandito.
Ang taray naman ito.
Umalis ka dun.
Nagke-care lang yung tao sa'yo tapos ganyan ka.
Hindi ko kailangan ng kayo mo. Doon ka kay Krisha.
Ha? Nananahimik yung tao. Bakit naman nadamay si Krisha dito?
Hindi kita kailangan dito. Umalis ka na, gusto kong pag-isa. Pag di ka umalis, akong aalis dito.
Ang weird mo. Good morning po, Ate Karen.
Good morning. Nagkain ka na?
Opo, nagkain na po ako. Katatapos lang.
Ha, si Lyka, may makeup pa na eh.
Nandun po sa kubo eh. Gusto nga po mapag-isa. At pinaalis nga po ako eh. Kasi mukhang may problema po siya.
Huh? Saan dun?
Sa tabi po ng kubo. Ang weird nga po eh.
Baka sa school o sa family. Sige, pupuntahan ko na.
Sige po.
Sige.
Bye-bye po. Usapin niyo na lang po.
Oo.
Ang weird po kasi.
Lyka, kanina ka pa hinahanap at may make-up pa na, anong ginagawa mo dito?
Po. Ay, sorry po.
May problema ka ba?
Wala po.
Eh.
Wala nga po.
Hmm?
<laughs> Wala po, okay lang po ako.
Bakit ganyan
<laughs> Okay lang po ako.
ka?
Kailangan ko lang po mapag-isa kanina. May iniisip lang po konti.
Anong iniisip mo?
Wala po.
Ha?
Wala po.
Punta ka na doon, may make-up pa na.
Opo.
Alam ko yan.
Hello, Ate Karen.
Hello. Uy, ang dami nagsasabi kinikilig sila doon sa Love Team for a Day ni Krisha.
Oo nga po eh, napabasa ko din.
Ang dami.
Tsaka ang dami nag-e-edit.
Ang dami nagko-comment. Pero nakakakita din ako na kung pwede daw kayo mag-love team for a day ni Lyka. Lainik? Ano? Payag ka?
Opo, maganda opportunity po yun sa akin at lalo-lalo na po pag ano, pagdating sa viewers, pag gusto po nila, G ako dyan.
Ikaw, Lyka?
Ayoko po, mas bagay po sila ni Krisha.
Eh, grabe naman to. Di ba nagsisimula yung laban? Suko na agad.
Ba't pa po ako lalaban kung alam ko namang sa una pa lang talo na ako?
Grabe naman huguteran.
What's up, GBs?
What's up, GBs?
Ngayong araw nga pala ay gagawin natin ang...
Q&A, kung saan question and answer portion.
So, bago nga pala tayo magsimula, kamusta nga pala kayong lahat? Nagsikain na ba kayo?
Ikaw, kumain ka na ba, Nick?
Siyempre naman. At kakain talaga ako lagi para tuwing kasama kita, full energy ako.
<laughs> Ano? Hindi wala akong sasabihin.
So, what's up guys? Andito nga pala tayo at bumili tayo ng merienda kasi ika nga ng iba na ang atin daw tiyan ay konektado sa pag-iisip. So, I think mas maganda tong pansuyo kay Lyka kasi ang weird niya ngayon, parang ang weird ng mga kinikilos niya. Tsaka galit siya sa akin pero bigyan na natin siya ng merienda guys. Tara. Oh, merienda ka muna.
Gagawin ko dyan. Mas ka nga dyan.
Tititigan. Ay, syempre kakainin.
Mas ka. Mas ka dyan, naiirita ako sa'yo. Hindi ko kailangan yan.
Ano bang nagawa kong mali sa'yo? Kanina ka pa galit sa akin eh.
Di ba obvious?
Kala ko okay na tayo. Kanina sa vlog, saya-saya mo pa nga, okay na tayo eh. Akala ko okay na. Tsaka, ano bang nagawa ko?
Bakit? Di ba tayo okay? Kinakausap ka na nga eh. Di pa rin okay.
Aba, mahirap yung ganun, yung magkausap tayo sa off-cam ng hindi magkaayos. Ang hirap magtrabaho ng ano, mayroon tayong ano sa ating mga damdamin. Aba, ang hirap magtrabaho nun. Tsaka, gusto ko okay tayo bago tayo nagtatrabaho.
Ang gusto mong gawin ko?
Kaalala lang yung tao sa'yo. Nagbili na nga ako ng merienda.
Di ko kailangan pag-aalala. Doon ka kay Krisha.
Bakit ba lagi nadadamay si Krisha dito? So, ay what's up guys? Magti-TikTok nga pala kami ngayon ni Lyka para may pang-ayuda kami sa TikTok and YouTube sa aming mga short clip ng TikTok videos. So, ayan.
Teka lang, teka, teka, teka. Patayin mo muna. Bakit ganyan, Lyka? Mukha kang walang gana. Ano bang problema?
Ay, sorry po.
Sorry, kanina pa kayo ganyan.
Siya po kasi.
Kung may problema, professional, ha?
Ano mo ako?
O, papakita niyo sa viewers niyo, ganyan. Hindi kayo masayang magkasama. Ayusin niyo muna yan.
Oo. Ulitin na po namin.
Mag-usap muna kayo. Huwag niyo munang gawin yan. Mag-usap muna kayo, hindi pwedeng ganyan.
Lyka,
Ano naman? Nandito ka na naman?
pwede ba tayo mag-usap?
Ano? Usap na naman. Nakailang usap na tayo. Okay na tayo ah.
Mahirap naman magpaliwanag sa'yo.
Di ko kailangan ng paliwanag mo. Naiirita ako.
Bakit ka ba nagagalit sa akin?
Di ba obvious?
Hindi na nga eh, magtatanong ako tas hindi mo naman sinasagot yung tanong ko eh. Hindi naman ako manghuhula para naman hulaan yung mga nasa isip mo.
Bakit? Alam mo naman yung ginagawa mo, di ba?
Ano nga yung ginawa kong mali? Yun nga.
Ano maang-maangan lang, di mo alam yung ginagawa mo.
Sabihin mo nga sa akin kung ano nagawa kong mali para may tama ako, di ba? Ang hirap naman nun nanghuhula ako tas hindi ko alam yung nagawa kong mali sa'yo. Yung tao nag-iisip, hindi alam ang gagawin kasi ang hirap naman nung may galit sa akin tapos hindi ko alam ang dahilan.
Alam mo yun, di mo lang kinukonsider yung feelings ko.
Ano? Paano nga? Ba't hindi mo sabihin?
Umalis ka na.
Lagi na lang ganyan kaya mamaya papagalitan na naman tayo ng management nito eh.
Lapit ka kasi ng lapit, sabi ngayon na nga kita makausap. Kanina ka pa pinapaalis.
Ang hirap magtrabaho ng ganyan.
Ako na nga yung lumalayo, lapit ka naman ng lapit.
Oh, pinatigil ko kayo para mag-usap ng maayos. Anong problema, Lyka? Ba't ba ganyan ang attitude mo? Ha?
Ito po kasi.
Si ano po kasi, lagi na lang.
Kaya nga pinalapit ko sa'yo si Nick, para nga mag-usap kayo ng maayos. Rinig na rinig ko yung sigawan nyo dito sa labas eh.
Ayoko na nga po kasi ng siniship kay Nick. Eh, alam na ko naman na si Krisha na nga yung mas bagay sa kanya, pinagpipilitan pang ako. Di ba naisip na malamang nasasaktan din yung tao? Di mo lang inisip na may feelings din naman ako. Kahit pa paano, syempre, kahit alam ko naman hindi naman ako gusto ni Kuya Nick, pero ayoko na nga na isiniship ako kay Kuya Nick. Lagi na lang. Mas bagay na nga sila ni Krisha, oo na nga.
Ginagawa ko lang naman yung trabaho. Inuutos yun sa akin ng management. Oh. Ba trabaho natin mga aktor yun, di ba? Ano mahirap sa akin?
Diba sabi ko mag-ayos kayo ng pag-uusap. Bakit kay... Dapat maging professional kayo.
Professional naman po ako.
Naiintindihan ko naman po.
Lyka, pwede ka ba namin makausap ng mahinahon?
Ano naman yun? Usap na naman. Lagi na lang. Nakapag-usap na ah.
Attitude to. <laughs> Bakit naman ganyan? Baka nakakalimutan mo mas matanda ako sa'yo. Kung maka... Naku, yung mga yun, hindi ako ginaganyan.
Tama. Gusto mong gawin ko.
Kabago-bago mo pa, ganyan ka na. Sila, tatagal ko nang kasama pero hindi ganyan sumagot sa akin.
Eh, anong gagawin ko?
Baka nakakalimutan mo, nagtatrabaho tayo dito.
Okay naman ginagawa ko.
Okay yung ganyan? Attitude mo ah.
Ano ba dapat?
Bata-bata mo pa, ganyan ka nang magsasagot. Naku, ay talagang huwag, Nick. Huwag, wag line, Nick. Bagay ganyan ang attitude. Sa business, sa show business, bagsak ka agad. Bagay ganyan ang attitude mo.
Di wag.
Talaga?
Sinabi ko bang ipasok ako doon? Hindi naman.
Ay, grabe yung bibig nito. <laughs> Napaka-attitude. Ano ginawa mo dito, Nick?
Oo, hindi ko po alam. Wala nga po akong kaalam-alam sa ginagawa. Tinatanong ko pa siya ilang beses tapos hindi niya naman po ako sinasagot na maayos.
Hindi ka pa sumisikat, lumalaki na yung ulo mo. Ay, naku, makakarating kay Direk.
Sabihin mo.
Talaga. Grabe ang bibig mo ah.
Sabihin mo na ngayon. Di pa ngayon.
Ano?
Magagawin ko?
Sabi mo na!
It's a prank!
What's up, GBs? Ngayon, ipaprank namin si Nick kung saan gagamitin ko si Ate Karen.
Yes.
Magiging kakuntsaba ko siya para tarayan si Kuya Nick at sabihin ako'y nagseselos kay Krisha.
Seselos ka? Ah! Parang, kumbaga, sasakyan ko yung trip niya na parang papalabas namin na bakit unprofessional siya, bakit hindi niya sinasantabi yung mga ganun, tapos bakit siya magseselos sa ganung bagay.
<laughs> Uy, eme lang to. Yes.
So yun, magkakainitan kami.
<laughs> Tatarayan ko siya, guys.
Yes.
Guys, magsasagutan kami.
Kasi alam ko maapektuhan si Nick dahil kahit yung mga paloko-loko yung mga batang yan, hindi nila ako sasagutin ng kagaya nun.
Yes. Mabait po talaga ako. Sorry. Sorry, Kuya Nick. Sorry po. <laughs>
Pangit ni Ate Karen.
Uy, iiyak akong tunay.
Prank lang yun! <laughs> Alam mo ka
<laughs>
Hindi ako naiyak.
na! Iiyak!
Ang baduy daw.
Umiiyak!
Ba't di nyo? Nabawi kayo na.
Alam mo yun, naiiyak na talaga siya. Oo, huwag mo kasi ginaganyan yung ate niya.
Uy, sorry, Emmy.
Hindi na pa ako nagtatanong kaya pala.
Joke lang, joke lang. Uy, joke lang yung baka sabihin mo.
Uy, hindi talaga. Uy, close talaga kami sa personal. Uy, yari ka.
Uy,
Alam mo yung tingin ni Nick sa'yo, nakaganon.
hindi ko nga tinitignan. Baka masigaw ako.
Nakakatakot.
Ilang beses.
Uy, joke lang.
Ay, joke lang, joke lang.
Oh, legit. Wala.
Joke lang, joke lang, joke.
Mapapayak akong tunay eh.
Prank lang yun. Prank lang yun.
Uy, prank lang yun. Isa prank lang.
Nakakagigil ka.
<laughs> Uy, sorry.
Kanina pa ako
Ang dami niya
Ate Karen,
nagtatanong.
Hindi, sorry, sorry.
sorry.
Hindi kasi tinulungan ko na, sila naman yung tinulungan ko kasi lagi niyong kakasama sa pagpa-prank sa kanya.
Uy, sorry.
<laughs> Kaya ginanon ko na, feeling ko talaga oh, malapit-lapit na.
Uy, sorry.
Maganda kayo sa amin.
Uy, sorry.
Wala. <laughs> Babawi ng mga kababaihan.
Uy, sorry.
Gigigil. Gusto ko. Ay, kung lalaki ka lang, sinampal na kita eh. Sagot-sagot ka pa eh. Ang attitude mo.
Hala, lagot.
Titimpi lang ako kanina, pag ganun-ganun na ako eh.
Feeling ko nag-ano na siya eh.
Sorry.
Lord, patawarin niyo po.
Guys, ano lang yun, prank. Isa prank lang yun.
Yes.
Sorry talaga. Sorry Ate Karen, sorry Kuya Nick talaga kung napagtaasan ko yung kanyang boses.
Sorry, sorry, sorry. Uy, hindi. Uy, sorry sa mga inimigo, ha.
<laughs>
Alam mo naman.
Okay lang.
Hindi, prank lang.
Naiiyak ako dun.
Ayan, so, guys.
So, ayun guys.
So, prank lang po talaga yon. Maayos po ang relationship namin ni Lyka. And, joke lang.
Yun po yung joke ko lang.
Hindi po siya magre-react ng ganun. Talaga.
Ang OA ko po sa panayaran niyo.
<laughs> Hindi siya makamove on.
Sorry.
Ayan. Guys, prank lang, prank.
Okay talaga.
So, ayun guys. Bye-bye!
Bye.